Ang kalagayan mo. Sa bagyo man suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, tatlong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay Biyernes, February fourteen, twenty twenty-five, araw ng mga puso. At ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali. Apat na lalawigan sa Calabarzon pasok sa top contributor sa ekonomiya ng Pilipinas.
D O H Calabarzon may paalala kaugnay naman sa tigdas.
Sekyo na may kasong murder, arestado matapos kumuha ng police clearance.
At sunog sumiklab kagabi sa isang residential area sa Antipolo City, Rizal.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Ann Sibag
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kaakibat, isang sunog nga po ang sumiklab kagabi sa Santo Niño Street, Barangay San Isidro, Antipolo City, Rizal. Ayon sa Antipolo City L G U, umabot ng mahigit isang oras ang sunog bago tuluyang naapula ng mga bumbero, barangay fire volunteers at concerned citizens. Kasalukuyan pang inaalam ang sanhi at kabuang laki at lawak ng pinsala ng sunog. Tiniyak naman ng L G U na magbibigay sila ng tulong sa mga biktima ng sunog.
Samantala, pinagsasaksak ang isang tricycle driver habang nag-o-online sugal sa loob ng kanyang tricycle sa Barangay Balintawak, Lipa City, Batangas. Ayon sa investigasyon ng Lipa C C P S, madaling araw nang nasa tricycle di umano ang biktima habang nag-online sugal nang biglang dumating ang isang nakainom na lalaki at pinagsasaksak ito gamit ang ice pick sa iba't ibang bahagi ng katawan. Bukod pa rito, napag-alaman na mayroong matagal ng alitan ang dalawa. Samantala, agad na isinugod sa ospital ang biktima habang naharap naman sa kasong frustrated murder ang suspect.
Kulungan naman ang kinabagsakan ng isang kuwarenta y siyete anyos na security guard makaraang kumuha ng National Police Clearance sa Taytay Municipal Police Station. Nadiskubre kasi ng pulisya na mayroon itong pending warrant of arrest dahil sa kasong murder na inisyu ng R T C Branch eighty-seven Rosario, Batangas na may petsang May twenty-seven, twenty fourteen. Sa ngayon, kasalukuyang nakapiit ang sekyo sa custodial facility ng Taytay Municipal Police.
Mga kaibigan, arestado naman sa isinagawang buy-bust operation ng Victoria Municipal Police Station ang isang drug personality sa Barangay Nanhaya, Victoria, Laguna. Kinilala ang suspect sa alias na Hamag at Rambo, residente po ng Nagcarlan, Laguna. Ayon sa ulat, naaresto po ang suspect matapos magbenta ng hinihinalang shabu sa pulis na nagpanggap na buyer, kapalit po ang marked money. Na-recover po sa suspect ang tatlong piraso ng small heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang sampung gramo at may standard drug price na tinatayang abot sa sixty-eight thousand pesos. Isang piraso ng one thousand peso bill bilang buy-bust money, dalawang piraso ng isang daang uh, pisong papel, isang black sling bag at isang unit ng black Toyota Vios. Samantala, nasa kustodiya na ng Victoria M P S ang arestadong suspect at naharap ito sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Dead on arrival sa ospital ang isang labing siyete anyos na lalaki habang dalawa naman ang sugatan sa salpukan ng motor at tricycle sa Barangay Comon, Infanta, Quezon kahapon, ikalabing tatlo ng Pebrero. Sa isinagawang investigasyon ng mga otoridad, minamaneho umano ng menor de edad ang naturang tricycle kung saan inokupa umano nito ang kabilang linya na nagbunsod sa salpukan nila ng kasalubong na motorsiklo. Samantala, patuloy ang isinasagawang investigasyon hinggil sa insidente.
Samantala, kabilang po sa sampung pangunahing probinsya sa bansa na may pinakamalaking kontribusyon sa National Gross Domestic Product o G D P, ang apat na lalawigan sa rehiyong Calabarzon base po yan sa twenty twenty-three Economic Performance of the Provinces in the Philippines ng Philippine Statistics Authority o P S A. Ang apat na lalawigan ay ang Cavite, Laguna, Batangas at Rizal. Batay sa ulat ng unang Laguna na may pinakamalaking ekonomiya sa walumpu't dalawang probinsya ng bansa na may economic value na umabot sa one point zero three trillion pesos at bukod tanging probinsya na umabot sa trilyong piso. Habang pumangalawa naman ang Cavite na mayroong seven hundred eighty point zero five billion pesos. Ikatlo ang Batangas, six hundred forty-five point seven eight billion pesos. At nasa ikawalo ang Rizal na may three hundred fifty-nine point nine four billion pesos. Samantala, kinilala rin ang Calabarzon bilang industrial powerhouse ng bansa kung saan matatagpuan ang tatlumpu't isang world-class industrial estates at economic zone.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, walong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Sa detalye ng iba pang mga balitang Calabarzon, pinaalalahanan po ng Department of Health four A ang mga magulang na siguraduhin kumpleto ang bakuna ng mga chikiting. Ito'y upang makaiwas sa mga nakahahawang sakit gaya ng measles o tigdas. Ayon sa kagawaran, maaari itong makuha mula sa pag-ubo, pagbahing o paghinga ng taong may tigdas. Kaya naman, payo ng mga ito kung mayroong kasama sa bahay na nakararanas ng mga sintomas gaya nga po ng ubo, sipon, pamumula ng mata, lagnat at namumulang pantal ay agad na magpakonsulta sa inyong healthcare workers.
Samantala naman, patuloy po na ipinapakita ni Laguna Vice Governor Attorney Karen Agapay ang suporta sa iba't ibang kaganapan ng mga Lagunense. Dumalo ang Vice Governor sa ginanap na special session ng Sangguniang Panlalawigan po ng Laguna, habang naging panauhin rin ito sa second founding anniversary ng KASLA o Kababaihang Aariba ng Sama-Sama sa Laguna Incorporated sa Santa Cruz, Laguna. Makikita rin na nakasama ni V G Karen sina dating Senator Tito Sotto at Bossing Vic Sotto sa Eat Bulaga Sugod Campus sa Laguna State Polytechnic University San Pablo City Campus kamakailan. Bukod sa pagdalo sa iba't ibang kaganapan sa Laguna, nagbigay rin ito ng free legal assistance and counseling sa San Pedro City, Laguna. Samantala, pinangunahan rin po ni V G Karen ang ribbon cutting ng Unbeatable S L P Association's Community Store sa San Pedro City mula sa three hundred thousand pesos grant ng D S W D at inisyatibo nito.
Wedding journey gone wrong. Yan naman po ang caption sa Facebook post ng isang couple sa Laguna na isa sa mga nabiktima ng mag-asawang wedding coordinator mula Antipolo City, Rizal. Ito'y matapos nilang mabalitaan ang dilubyong sinapit ng isang couple sa Batangas na hindi sinipot ng nakuhang wedding coordinator sa mismong araw ng kanilang kasal.
Ang naturang coordinator kasi ay ang mismong wedding coordinator na kanilang nakausap at katransaksyon para sa kanilang wedding ngayong taon. Kinilala ng mga biktima ang dalawa sa pangalang Irving at Agatha Saison ng Margarita Creations and Events. Umabot po sa halos three hundred thousand pesos ang naibayad nila rito at ang siste, tila nakikipag-usap lang ito sa tuwing mag-update para sa payment, subalit wala namang maipakitang resibo. Samantala, matapos silang mabisto ang gawain ng dalawa, agad po nila itong kinontak para bawiin ang pera na kanilang ibinayad. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin naibabalik ang perang naibayad nila. Ipinagpapasa Diyos na lamang umano ng couple ang pangyayari kasunod ng paalala sa lahat ng magpapakasal na maging mapanuri sa kukuning wedding coordinator.
Samantala naman mga kaibigan, ikinampanya po ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang pagyakap sa puno bilang parte ng kanilang tree hugging campaign. Kasabay po ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso o Valentine's Day ngayong araw po, February fourteen. Ayon sa ahensya, lumalabas po sa pag-aaral na ang paglalaan ng oras sa mga puno ay nakatutulong na mapataas ang oxytocin levels, ang hormone para maging kalmado at emotional well-being. Pinaliwanag po ng D E N R Forest Management Bureau na ang pagyakap sa mga puno at paglalaan po ng oras sa palibot ng mga puno ay nakakapagpababa ng blood pressure at heart rates. Mapapalakas din ang immunity at magpapababa ng stress at anxiety levels. Ayon pa sa D E N R, hindi kailangan maging partikular kung anong puno ang yayakapin dahil parehong benepisyo naman anya ang naibibigay ng mga ito. Binigyan din din ng ahensya na mahalaga ang puno o mga puno sa ating personal na well-being, gayon din para mapanatili ang isang malusog na kapaligiran. Partner, anong yayakapin mong puno?
Oo nga eh. Siguro yung naandyan sa labas, puno ng saging.
Saging. Puno ng saging. Baka may ano yun, partner, gagamba.
<laughs> Tsaka may dagta.
May dagta. Ay, puno ng mangga.
<laughs> Puno ng mangga.
Ay, may hantik naman.
Baka may ano, hindi, tsaka may bubuyog naman.
<laughs>
<laughs> Kahit ano, swerte pala part, so, hindi, partner, swerte yung ano ha, may mga, may ka-partner pero mukhang puno, no?
Tignan niyo ho muna. Oo.
<laughs>
Mukhang, grabe ka sa mukhang puno.
O hindi, bakit?
Eh, tignan niyo muna yung ano ah.
Maga- magandang puno, o, bakit?
Tignan muna yung punong yayakapin ninyo, baka may langgam.
Yes, oo, totoo naman yan.
<laughs> Di ba?
Anyway, mga kakibat, mainit naman na tinanggap ng mga Ilonggo si President Ferdinand Marcos Junior kasabay ng Grand Rally ng labindalawang senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na ginanap sa Iloilo City.
Napuno naman ng pasaring sa mga kalaban sa politika ang kanyang naging mensahe sa harap ng libo-libong mga Ilonggo. Nanindigan nito na malinis at walang bahid ng korupsyon ang kanyang grupo, hindi naugnay sa maling paggamit ng pondo noong pandemya at walang mantsa ng dugo ng war on drugs. Anya, halos lahat din ng mga kandidato sa kanyang kampo ay may karanasan sa paggawa ng batas at alam ang pangangailangan ng mamamayan. Dagdag pa nito, hindi na dapat bumalik pa sa kadiliman ng dating administrasyon ang Pilipinas. Matatandaan sa proclamation rally sa Laoag City, Ilocos Norte sa unang araw ng campaign period, pinasaringan din ito ang kabilang grupo sa ilalim ni dating President Rodrigo Duterte, bagamat hindi naman po nito direktang binanggit ang pangalan ng dating presidente.
Samantala, tumaas ho ang bilang ng mga nakabili ng bagong smartphones noong nakaraang taon. Hindi ako kasali dyan, partner. Ngayon lang ako. <laughs> Base po sa International Data uh, Corporation na mayroong halos labing walong milyong units uh, ang naibenta noong nakaraang taon kumpara sa sixteen point nine million noong twenty twenty-three. Itinuturong dahilan po ng pagtaas ng bilang ay tila naharap sa hamon ang mga Pinoy sa paghina ng uh, piso at ang pagdaan po ng mga magkakasunod na bagyo. Dahil sa nasabing kadahilanan ay napilitan ng mga ito na gastusin ang mga ipon nila sa basic necessities. Naging susi rin dito ay ang paglabas po ng mga pinamurang entry level ng mga smartphones na abot kaya ng mga ordinaryong Pinoy.
Sa detalye ng iba pang mga balitang pambansa, naitala naman po ng Commission on Elections o COMELEC ang nasa limang kandidato sa pagkasenador na laging lumalabag pagdating sa pagpapaskil ng mga campaign material sa katatapos lamang na Operation Baklas. Ayon kay Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang limang kandidato ng mga ito ay consistent na nakikita sa iba't ibang rehiyon. Bagamat hindi pinangalanan ni COMELEC Chairman Garcia ang limang kandidato, sinabi niya na ang mga kanilang nilabag ay ang mul- o maling sukat ng mga poster at pagpapaskil sa mga hindi common poster areas. Dagdag pa niya, napapadalhan na nila ito ng mga notice para ipaalam na may tatlong araw sila upang tanggalin na ang mga iligal na campaign materials.
Mga kaibigan, dalawang Pinay na nirecruit ng isang hinihinalang African Drug Syndicate upang maging drug mule ang nailigtas sa Malaysia ayon sa National Bureau of Investigation o N B I. Ipinahayag po ni N B I Director Jaime Santiago ang matagumpay na operasyon ng pagsagip sa dalawang babae na hindi pinangalanan at na-repatriate noong Pebrero singko matapos ang isang joint operation kasama ang mga otoridad sa Malaysia. Ayon kay Santiago, inaresto ng Malaysian police ang isang babaeng courier mula sa Africa at nakuha mula sa kanya ang two point three kilograms na cocaine. Nangyari ang pag-aresto bago pa maipadala ang mga iligal na droga sa mga Pilipina.
Binigyan din naman ni Santiago na upang mapanagot ang mga sospek ay nakikipagtulungan ngayon ang dalawang nahuling Pilipina para sa gayon ay ma-identify ang sindikato. Ibinida po ng ahensya na ang operasyon ay resulta ng patuloy na investigasyon ng N B I tungkol sa isang naunang pag-aresto sa Pasay City kung saan isang drug courier ang nahuli noong Enero. Dagdag pa ni Santiago na binigyan ng prioridad ng N B I ang pagsagip sa dalawang Pinay upang maiwasan ang nangyaring insidente katulad ng kaso ni Mary Jane Veloso na kung saan isang Filipina rin ang nahatulan naman ng kamatayan noong twenty ten dahil sa pag-smuggle ng heroin sa Indonesia.
Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. dalawampu't walong katao sugatan matapos sagasaan ng kotse sa Germany.
Sa iba pang bahagi ng bansa, babaeng nag-viral matapos i-upload sa Facebook ang kanyang paghithit ng shabu, hawak na ng kapulisan.
Para naman sa sports balita, curling team ng Pilipinas pasok na sa finals ng Asian Winter Games.
At sa showbiz, dating child actress na si Crystal Reyes, ikinasal na.
Uy, ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose oras po natin twelve seventeen ng tanghali.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan.
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
Talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo.
Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa ibayong dagat.
Oras o mga kaibigan, alas dose beinte na po ng uh, tanghali. Sugatan ang nasa dalawampu't walong katao matapos na sagasaan ng isang sasakyan sa Munich, Germany. Kinilala ang suspect bilang isang Afghan asylum kung saan mayroon itong mga kasong pagnanakaw at pagbebenta ng illegal na droga. Agad na dinala sa ospital ang mga sugatang biktima kung saan dalawa sa mga ito ang nasa kritikal na kalagayan. Samantala, nangyari po insidente ilang oras bago bumisita si U S Vice President J D Vance at Ukrainian President Volodymyr Zelensky para sa Munich Security Conference.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, nanumpa na bilang U S Health Secretary si Robert F. Kennedy Junior Pinangunahan po ni Supreme Court Justice Neil Gorsuch ang panunumpa ni Kennedy kasama ang asawa nitong si Shirley Hines. Ang nasabing panunumpa ay sinagawa ilang oras matapos na makalusot ito sa kumpirmasyon ng uh, Senado na nakakuha ng uh, fifty-two na pumabor at walumpu't apat ang kumontra.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, hawak na nga po ng kapulisan sa Iloilo City ang babaeng nag-viral matapos i-post sa social media ang kaniyang paghit-hit ng shabu. Maliban sa suspect na kinilala sa alias na Apple, inaresto rin ng pulisya ang dalawang lalaki na kasama nito sa video. Nakuha pa sa pag-iingat ng mga ito ang two hundred ninety grams ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng two million pesos. Ayon sa kapulisan, bago pa mag-viral ang suspect, ay minamanmanan na nila ito, bunsod na rin sa reklamo ng residente sa lugar kaugnay sa umano'y pagbebenta nito ng shabu at pagiging top distributor ng ipinagbabawal na gamot sa Northern Iloilo at ilang bahagi ng Capiz. Samantala, inihahanda na nga po ng pulisya ang mga kasong haharapin ng mga ito dahil sa paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaakibat, isang babae naman ang natagpuang patay sa loob ng isang bagaheng lumulutang sa ilog sa San Jose del Monte, Bulacan. Kinumpirma po ng mga kaanak ng biktima na ito ang kanilang sixteen-year-old na anak na ilang araw nang iniulat na nawawala at nakablotter sa barangay one eighty-eight sa Tala, Caloocan. Nagsasagawa na po ngayon ng investigasyon ang mga otoridad para matukoy ang suspect at motibo nito sa naturang krimen.
Sports Balita.
Mga kaibigan, tiniyak ho ng uh, makakakuha ng makasaysayang medalya sa Asian Winter Games ang curling team ng bansa. Pasok na kasi sa finals ang ating Pinoy curlers sa nasabing kompetisyon na ginaganap sa Harbin, China. Tinalo nila ang host country na China sa puntos na seven six para tuluyang makapasok sa finals. Makakaharap naman ng Pilipinas ang South Korea sa finals ngayong Biyernes ng gabi.
Sports Balita.
Samantala, nanguna naman si football star Cristiano Ronaldo bilang highest paid athlete noong twenty twenty-four. Base sa datos ng uh, Sportico, mayroon itong two hundred sixty million dollars na kita. Mayroon din itong kita mula sa kanyang on-field endorsement na nagkakahalaga ng forty-five million dollars. Pumangalawa naman sa listahan si N B A star Stephen Curry na mayroong estimated na one hundred fifty-three point eight million dollars na kita, kung saan fifty-three point eight million dollars dito ay mula naman sa sahod at winnings, habang ang one hundred million dollars ay mula sa kanyang mga endorsement.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check, it's twelve twenty-four in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, ikinasal na nga po ang dating child actress na si Crystal Reyes sa kaniyang non-showbiz boyfriend na si Lawrence de la Cruz. Idinaos ang nasabing kasal sa Saint Gabriel the Archangel Parish Church sa lungsod ng Caloocan. Ilan sa mga dumalo ay ang mga kaanak ng dalawa at mga malalapit na kaibigan. Magugunitang noong Marso ng nakaraang taon nang isagawa ang wedding proposal sa aktres na si Jolina Marie Bautista Reyes sa tunay na buhay. Ang haba pala ng pangalan nito, no? Samantala, bumuhos naman ang pagbati mula sa mga kasamahan nito sa showbiz matapos na mabalitaan ang kaniyang pagpapakasal. Ayun naman, love is really in the air, ano, partner? Kilala mo ba to?
Amazing.
Parang ito yung sa ano, no?
Hindi.
Ano nga ba yung kay Jeneline?
Ano yun?
Yung, yung parang may superpower sila. Isa siya dun sa gumanap eh. Siya yung bata dun. Tsaka siya rin ata yung gumanap sa ano, anak ni Bakekang.
Ah, talaga ba?
Alam niyo ba yon? Yung sa G M A seven?
Hindi. Hindi ko maalala.
Ah, hindi mo maalala. <laughs>
Hindi naman kasi ako masyadong fan.
Hala! Oo, sa bagay, mga kaakibat.
Mm.
Eh, nang tagal na rin kasi noon.
Oy, siyempre.
Tsaka ang dami ng... Uh, oo naman.
Child pa siya nun eh. <laughs> Ah, di ba?
<laughs> Obviously. Oo. But anyway, mga kaakibat, Happy Hearts Day ah, sa inyong lahat.
Mm.
Partner, Happy Hearts Day!
Yes. Happy Hearts Day!
Kamusta naman? Ah? Masaya naman ang hearts ng everybody.
Amazing.
Dapat lang.
Siyempre, kaya nga ako naka-red ngayon eh.
Ay, oo nga.
<laughs> Di ba?
Ganon, may meaning-meaning pala yun.
Meron yun.
Nag-black pa ako.
Ayun, nagluluksa.
<laughs> <laughs> Naglul- mukha tuloy nagluluksa.
Oo. Pa-black.
<laughs> Patay ang love life.
Aha.
Oo. Anyway, mga kaakibat, <laughs> oh, manifesting.
Manifesting.
<laughs> Yan lamang po muna ang ating chikahan at balitaan this Friday afternoon.
Show, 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 Showbiz, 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 Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo ang mga balitang tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pa rin pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin twelve twenty-six ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. trenta minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-isang D Z J.